Tunay na Diyos. Bigyan mo nga ako ng isang talata. Talata mula sa Biblia na sinabi ni Jesus na siya ay tunay na Diyos. Sinabi niya, ha? Oh, sige po.
Okay.
Direct to the point. Halimbawa, katulad ng sinabi ni Ustaz, yung tanong po niya ay mayroon bang mababasa sa Biblia? Ay simple lang po yun. Mayroon o wala lang po yung sa direct uh, kasagutan po. Inshallah. Sige po.
Word for word, wala. Pero may, yung sinabi ko nga, si, yung isang apostol, sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko at matimbang yung binasa ko sa Revelation three twenty-one, nang magtatagumpay, bibigyan ko ng karapatan umupo sa tabi ko, sa aking trono, sabi ng Panginoon.
Ah, lilinawin ko lang ulit.
Okay.
Sino po ba nagsabi niya? Si Tomas o si Jesus? Kasi batay sa tanong ko, meron bang sinabi na isang talata sinabi ni Jesus Christ na siya ay tunay na Diyos?
Wala pong word for word, Brother uh, Bashir, na sinabi niya.
Okay. Okay, so maliwanag na po, wala. No?
Maliwanag na po.
Okay.
Sabi niya, sabi ni Pastor, wala pong word for word na mababasa na si Jesus sinabi niya, ako ay tunay na Diyos. Okay po, next.